Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan oh, meron po tayong matambaka. Binintahan po tayo natin pong mga kaibigan at dito lang po yan sa Barangay Mabolo. Napakadami sa halagang 116 pesos. Sariwang sariwa po yan oh. Ayan oh. Bilangin natin yan. 2, 4, 6, 7. Ayan, 7 piraso. Ang sarap-sarap itong lutuin. Pwede natin ito lutuin siya sa sinabawan, prito, ginisa, o kahit ano pang luto natin. Ayun. Napakasarap nitong lutuin dahil fresh na fresh. Gustong gusto ko itong lutuin eh. Ayan oh. Namingmi ang aking mga pusa. Oh. Magluluto pa nga lang tayo eh. Oh, ayan oh. Ayan. Kabagong huli lang ito. Isdang ito. Kaya ganyan yung itsura niyan. Ayan, nandito tayo ngayon sa aking garden. Kaya sariwa po yung ating isda. Kukuha po tayo ngayon ng dahon ng saluyot. Ayan, oh. Ihalo natin to dahil sasabawan natin. Fresh na fresh talaga, di ba? So, ayan talaga, oh, napakadami. Oh, ayan, halo natin to. Kasi saluyot ito. So, ayan, itong nakuha natin. Hahanap pa tayo ng ibang mga gulay-gulay na ihalo pa natin mga dahon-dahon. Tayo dito ng dahon ng alugbati. Ayan, napakadami rin, no? Kahit maliliit lang yan. Pwedeng-pwede na ito ihalo natin sa ating pong sinabawan na matambaka. Di ba? Masarap na masarap yan. At may napansin pala akong talong dito. Pwedeng-pwede na rin to. Oh. Ayan, may uulamin na tayo at ihalo sa ating isda. May gulay na, di ba? Ito pa, oh, ito pa, ito pa. So, ayan, na-harvest natin, no, ng mga gulay. Di ba? Pwedeng-pwede na ito ihalo. Ayan, sunod po natin niluto ngayon is matambaka po na sinabawan. Dahil inubos talaga natin pagluluto yan dahil wala tayong ref. Ayan. Kung magluluto po tayo, depende po niya sa inyo po pagluto. Kung unahin nyo po yung isda o kaya ang mga recipe. So, panghuli ko po ang gulay. Pareho lang din po yan. Diskarte lang kung paano magluto ng masarap. Lagyan natin siya ng asin. Para naman masarap naman.
Ayan, luto na po ang ating niluto matambaka. Kaya ready po tayong kumain. Kaya, ayan, at naglagay tayo ng mantika at magpiprito tayo ng isda. Ayan, oh. Ganyan natin. Ayan po, naluto na po ang ating piniritong matambaka.